Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataon pong ito, ako po'y muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Isang orasyon na kung saan ito po ay makatutulong sa mga taong nag-uumpisa pa lamang manggamot. Okay? O sa mga gustong manggamot na walang hinihinging kapalit. Kagaya ni Mister Yoso zero zero seven, walang hinihinging kapalit. Ano? Marami na po kaming ginamot. Ano? Mga kanser, ano, leukemia, bukol, at kung ano na pa, hindi nakakalakad na palakad po namin. Maniwala lamang po kayo sa taas, ano, na hindi kayo bibiguin ng Diyos sa taas. Gaya, gaya ng aming mga paniniwala na hindi kami bibiguin ng Diyos sa aming mga paggagamot, sapagkat kami ay ginagamit lamang kasangkapan. Ano, ginagamit kaming kasangkapan upang tumulong doon sa mga taong naghihirap sa kanilang karamdaman, doon sa mga taong walang pambayad sa mga ospital, ano, doon sa mga taong niloloko ng mga ibang manggagamot na manloloko upang pagkapirahan. Ano? So andito po kami tumitindig, tumatayo. Kaya kung sino man po makapanood ng video ito, ikalat ninyo sapagkat kami ang bukod tanging manggagamot na kailanman hindi humingi ng kahit singkunduling. Ano, ikalat po natin ito sa ating mga kapwa O F W, sa ating mga kababayan at sa lahat ng mga iba pang mga lahi, ano? Kasi hindi lamang po mga Pilipino ang aming ginagamot, maging mga ibang lahi po ay naniniwala at ginamot na namin sila. Praise the Lord. Ano? So, <laughs> eto na po. Ang aking orasyong ituturo ngayon ay tungkol po ito sa bukol. Halimbawa, may bukol kayo. Saan ba kayo may bukol? Ano? Bukol sa <laughs> bukol sa, sa bulsa. Iba yun na. Hindi iba naman yung bukol sa bulsa. Yung po ay makapal ang pera no, pag mabubukol yung bulsa, no? Okay, kung ano naman klaseng bukol ito, maniwala lamang po kayo sa Diyos, ano? Maniwala lamang kayo sa Diyos. Kasi siya ang magpapagaling sa inyo sa pamamagitan ng orasyong ito. Okay?
Ang orasyong ito ay gamot sa bukol. Ano mang klaseng bukol yan? Bukol man yan sa bituka, bukol man yan sa matres, bukol man yan sa dibdib ng mga babae, bukol man yan sa leeg. Ano, kahit anong klaseng bukol, mapapagaling nito. Maniwala lamang kayo. Maniwala at syempre gagawin niyo sa tama. Okay? So, eto po ang orasyon. Jesus, Ya, aha, ha, Edur, Edure, Edurem, Edem. Okay? Pumiyak pa ako kanina. <laughs> Ulitin. Jesus, Ya, aha, ha, Edur, Edore, Edorem, Edem. Okay? Usalin ng tatlong ulit. Okay? Iihip sa, sa tubig. Inumin. Ano? Pagkainom, ibuga do sa bukol. Kung abot niyong bugahin, ibuga nyo. Buga nyo. O kaya, ibuga nyo sa kamay, ipanghilot ninyo habang hinihilot ninyo, hinihimas-himas ninyo yung bukol. At siguradong mawawala yan. Maniwala sapagkat marami na po kaming ginamot na mga bukol. Okay, maniwala lamang kayo. Huwag kayo magdadalawang isip na hindi kayo kayo kayang pagalingin. Ano, sapagkat ang Diyos ang papagaling sa inyo, hindi po kami o hindi ang orasyon ito. God bless you guys. Mabuhay kayo. Bye.